pagyamot na kapadangkod. Ang Isus sa pagkatao, ginabuhi, pagbasakit o kamatayon sa iyong santos ng anak. ginuo ko, si si Cristo uban pa rin. Ang mga lakit nun, ihanad mo sa Diyos na amahan. Ang pag-ambo, palawak mo, kung tipigan sa mahal na lakit.

Vergen na Santos Uyama, pinahan sa mga kapang Tungod sa inyong pagpaunod, inyong na pag sa mga kapang-uunan, sabangan mo sila sa pagkaunay sa iyang mga nansya, sa maayong adibosyon, at mainit na kasintasin, tapos siya pa kadunog sa siyang pagulan, patong sa mga pagpaunod, nagaang po ako kanino sa si pagbibosyon,